At saka alam ko din na yung pag-akyat ng bundok eh hilig mo. Kaya ito. Eh, napansin ko, hindi ka naman masaya. Hindi ka kasi masyadong ngumingiti. Baka lang sakali. Mapangiti kita. Yun, yun lang. <laughs> Jake.
Bianca, I love you. I love you. Sorry kung medyo natagalan ako sabihin. But I'm very thankful that I have you in my life. Thank you for loving me the way you do.
Balik na muna ako dun, ha?
Sige.
Mm.
Kailangan ko ng tulong?
<laughs> Hindi na.
Yeah. Oo na, tara, tulungan kita.
Ito na lang. <laughs>
Yeah, tara.
Pino.
Bianca, okay ka lang? Ano nangyari?
Eh, hindi ko alam, Jake, pero lately parang wala naman ako sa kondisyon.
Okay lang.
Um, Jake, uh, baka wala lang to. Okay na naman yung pakiramdam ko eh. Uwi na lang tayo. Pwede naman ako mag-pregnancy test sa bahay.
Eh, tapos mo na rin naman gawin yun, di ba? Tsaka andito na rin tayo. Mabuti na yung magpa-check up talaga sa doktor para sigurado tayo. Relax.
Well, tama lang na nagpatingin na kayo. At importante ang prenatal care.
Ah, prenatal care, Doc? Ibig mo sabihin?
Yes? Bianca, nagdadalantao ka na.